Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura.
Agribalitaan,
Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon.
Agrisalitaan,
At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura.
Agri-Abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is ATIng Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is ATIng Kaugnay, ATIng Kaugnay, ATIng Kaugnay Podcast.
Magandang araw, Pilipinas! Marhay na Aldaw, Bicolandia! Welcome sa ating Kaugnay Podcast, Provider of Extension Advisory Services, Episode twenty-one. Bilang isa sa mga ahensya ng pamahalaan na itinataguyod ang pag-unlad ng sambayanang partikular, ang kanayunang nagsasaka, mahalaga para sa A T I ang kapakanan ng mga kababaihan. Dahil dito, sinusuportahan ng A T I ang Republic Act ninety-two sixty-two. Kilala ito bilang Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Sa, sa ikadalawamput isang episode ng ating podcast, alamin natin ang pagkilos ng mas kilala bilang eighteen-day Campaign to End Violence Against Women. Upang malaman ang kahalagahan ng eighteen-day Campaign to End Violence Against Women, ating kapana- kapanayamin ang, ang dating Municipal Agriculturist ng Bula, Camarines Sur, at ngayon ay accredited training ng Philippine Commission on Women, si Miss Maristela T. Santi. Ma'am Maris, malaking karangalan po para sa A T I ang pagpaunlak ninyo sa aming imbitasyon.
Magandang araw, Pilipinas. Maray na aldaw, Bicolandia. Thank you for inviting me in this podcast. Siguro I could I could share some thoughts or knowledge regarding po sa Republic Act ninety-two sixty-two.
So ayan ma'am, based po sa inyong malawak na eksperyensya sa agriculture extension, gaano kahalaga ang kababaihan sa pagsasaka?
Ang kababaihan kasama ang mga lalaki o kalalakihan sa agricultural extension ay may mahalagang ginagampanan sa pagsasaka. Sa aspeto ng ating mga farm families, ang mga kababaihan ay ginagampanan ang iba-ibang role sa pagtataguyod ng ating mga programa dahil sila ay involved po sa product, reproductive role or mga gawaing bahay or household chores. Ginagampanan din nila ang productive role, gawain sa agrikultura, natulong sila sa pagpapa, pagtatanim or ang mga iba-iba pong mga aspeto ng produksyon ng ating mga program, ah, ng ating mga produkto. At ang huli po at ang community role, at nagiging din silang miyembro sa mga asosasyon or cooperatives, and they are also aware sila kung ano talaga ang pangangailangan ng mga pamilya.
Ayun ma'am, maraming salamat. Um, ano, ano po ang ilan sa mga naengkwentro nyong, uh, ninyong issue kung saan ang kababaihan ay nasa panig ng naaapi?
Alam natin ito, ano, marami sila, pero siguro ma-mention lang ako ng mga medyo yung mga pinaka-importante or yung mga nakuha natin based on our studies sa gender in development. Ang number one po ay yung tinatawag nating stereotyping. Yung ang kilala natin, ang pakaalam natin, ang babae ay second class, second class society. And we have the multiple burden na ang alam ng mga mga kasama natin, natin sa bahay o sa ating pamilya, ang lahat ng gawain ay nanay lang ang dapat gumawa. Pagdating po sa economic marginalization, ang pangatlong issue, ito po ay very, nakikita natin po ito, lalo na po sa hanap buhay, and mara, malaki po ang wage disparity, lalo na po sa agrikultura. Marami ang hindi, hindi pantay ang pagpapasahod, ang pagbibigay ng yung access at yung mga karapatan para makuha yung mga resources, lalo na po yung pagdating sa mga yung statutory land rights or title. Yan po ang isa sa mga nakikita natin. Then yung mga, ang pang-apat po ay in terms of decision making, ang karamihan po, ang mga programa ay nakatuon lang po sa kalalakihan pagdating sa decision making. At ang pinaka, pinaka-importante pong issue na yan nga ang pinag-aano natin ngayong buwan or ngayong panahon ay yung violence against women and children.
Yan lang po ang mga common issues. Kasi ang mga iba-ibang issues ay depende po sa sitwasyon ng mga ating mga kababaihan at ating mga organisasyon.
So, unti-unting nababago ang ating tradisyon, ma'am. Ano, pagdating sa ano, kasi meron ng ganitong act.
Oo, may gender in development po, may Magna Carta of Women tayo.
Yes, okay po. Sa taong two thousand four po, nang isinabatas ang Republic Act ninety-two sixty-two or Anti-Violence Against Women and Their Children Act, ano ang kahalagahan po nito, ma'am?
Ang Republic Act ninety-two sixty-two ay isa pong batas na pinapahiwatig ang o dinidefine ang mga pang-aapi sa kababaihan at ating mga children. Pag sinabi nating children, it includes po boys and girls. So we should not concentrate only on the girls. Iyan po pinoprovide yung mga protective measures sa mga biktima at piniprescribe po kung ano ang mga penalidad at ang, ang ibang purposes kasi masyado pong detrimental itong ang mga pang-aapi sa kababaihan at mga bata. Ang Declaration of Policy po ng ninety-two sixty-two says that the state values the dignity of women and children and guarantees full respect of human rights. Kasi may kasabihan po, women rights is human rights. Rinirecognize po rin ang pangangailangan na maiprotect ang family and its members from the threats para po sa, sa kanilang security and safety or para sa seguridad at yung safety or ano ng bawat member ng mga pamilya. Bako, hindi lang po ang concern natin dito ay sa ninety-two sixty-two ay hindi lang po mga babae at mga lalaki. It covers all gender po. Sa programa pong ito, dapat mai-address to address violence commit, committed against women and children, ma-implement po ang what is required of the Constitution, the provisions of the Universal Declaration of Human Rights, the CEDAW, or Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, Convention of the Rights of Child and other international human rights, instruments of the Philippines is a party. So, may mandato po sa lahat ng government instrumentalities na dapat po ipatupad ng maayos ang gender and development.
So, ayan ma'am. So, madami po pala tayong ano, uh, nakapaloob dito sa Republic Act ninety-two sixty-two. Yes. So, ngayon ma'am na taon, um, ano naman po yung theme sa eighteen-day campaign to end violence against women?
Ang theme na naibigay ay yung United for a V A W Free Philippines. It was adopted in twenty twenty-two and it must be adopted up to twenty twenty-seven as mandated po. Ito po ang pinaka-theme ng eighteen-day campaign to end violence, which started po ito November twenty-eight hanggang pong December, ay November twenty-five, excuse me, November twenty-five up to December eighteen. Yan po ang eighteen-day campaign to end violence. According po, ito po ang mas, mas ma, ma, at, at least another ano, information na maibibigay ko. According to the twenty twenty-three Global Gender Gap Index by the World Economic Forum, ang Pilipinas po ay is considered the most gender equal country in Asia, with seventy-nine point one gender parity and ranked sixteen out of one hundred forty-six countries. Di ba nakaka, ano, nakakataba ng puso natin? At least hindi tayo nasa, ano, nasa baba na masyado. Out of four, one hundred forty-six, we rank sixteen out of the different countries. However, eighteen percent of our women in the Philippines, one and five women aged fifteen to forty-nine experienced any form of physical, sexual, or emotional violence by their husbands or intimate partners. Doon sa ninety-two sixty-two, hindi lang po husbands ang nagiging perpetrators, but includes intimate partners. The World Health Organization considered V A W, V A W C a major public health problems as it, number one po, it affects women's attitudes, behaviors, and sense of self. Parang nawaw, ay yung nababago ang ugali, ang behavior, at yung, yung bilib mo sa sarili mo, parang nawawala ka sa sarili. Nalilimit po, ang number two ay it limits her potential, growth, and personal development. Number three, jeopardizes her health, safety, and welfare. In, ang impact po ng pang-aapi sa kababaihan at pang-aabuso ay na mamanifest po not only sa, sa kanyang pamilya but even her community. So, iyan po ang pinaka ano ng End V A W, the eighteen end, eighteen day End V A W Campaign to End Violence. Kasi ma- maraming, marami po ang naaapektuhan pa, eighteen percent. And as the, may mga studies po na ang iba hindi talaga nagre-report. So unless the government or other uh, ins- government instrumentalities tulungan po ang mga biktima o masigasig sa paghahanap ng mga perpetrators, siguro mas lalong lalala pa ito.
So ayan ma'am, um, bilang ano po, ano po yung layunin ng kampanyang ito at paano po ito isinasagawa?
Ang pinakalayunin ng advokasya pong ito ay to continuously advocate para po ma-prevent at ma-eliminate ang V A W in the country. So there are two measures, or prevention and elimination. Sa prevention siguro, ano natin, ang gobyerno talaga ay maging tapat at masigasig sa pagpapatupad ng, ng iba-ibang laws. Kaya siguro it will be a continuous activity or advocacy. So lahat tayo dapat maging advocate. Hindi lang yung mga biktima, hindi lang yung pamilya, sana lahat tayo. So ang mga ano po ang mga ang tanong na paano ito isinasagawa? Sabi nga, we have to revisit the amendments and provide the public with updated information on laws protecting women and girls, especially the Anti-Violence Against Women Act of two thousand four, or ito na ang inaano nating Republic Act ninety-two sixty-two. Ito bang Anti-Rape Law, Republic Act eighty-three fifty-three as amended by Republic Act eleven six forty-eight, Safe Spaces Act, Republic Act eleven three one three, then we have also the Anti-Sexual Harassment Act of nineteen ninety-five, Republic Act Anti- Anti-Trafficking in Persons Act of twenty twenty-two, amended by eleven eight sixty-two. So ito po ang mga iba-ibang laws na dapat po malaman, ipatupad, at dapat may, may enforcement of the law. It aid in disseminating information about the status of V A W in the Philippines and the results of the twenty twenty-two National Demographic and Health Survey data. Then we have to gather public support for the advocacy and solicit shared insights on their level of awareness and knowledge on V A W. Ito po, mas importante ito kasi may mga ano po tayo, may mga batas yung sa localization of the Magna Carta of Women. Lahat po ito rito nakaano. So we can have it through trainings and other online campaign participation. Dapat siguro ang lahat na entities ng ating gobyerno ay ma-implement. Matagal na po ang Gender in Development. It was adopted, lalo na po ang Magna Carta of Women. It was adopted in two thousand nine. But hanggang ngayon po, marami pong mga, maraming mga government or mga N G As, the L G Us are not implementing fully or no enforcement of these different laws. Ano po? That is,
Bakit kaya niyan, ma'am, nagiging rason po dahil sa walang budget?
hindi man pwedeng walang budget. Kasi naka-incorporate po yan doon. May mandato po to implement gender in development. May mandato po yan na five, at least five percent of your total annual budget.
Ah, okay.
So, hindi po rason na walang budget. Then we have the display of banner. Ito po yung mga paano natin maiano ang awareness.
Parang advocacy, ma'am.
Yes, on the advocacy of this prog of this campaign, distribution of I E C materials, require all government agencies to be advocates of V A W C and the implement, full implementation of the gender and development laws. Then we have, alam ba natin na pag this eighteen day, we have to, ang color natin ay orange.
Ah, okay.
Oo. Sabi nga, orange your icon advocacy initiative. Pero ang ano ko dito, we should not only be aware, pag oras na may itong eighteen day, sana ito lahat po, lahat na oras dapat ma-implement po ang advocacy to end V A W. Kasi hindi pwedeng ngayon konti ang ano kasi aware tayo, nakabantay lahat ang mga ano, kung ano ang mangyayari sa ating mga kababaihan at mga bata. So dapat it must be all the time in, in coupled with human rights principle. Kasi problema po talaga natin. Marami ang naaapi kasi primero hindi nila alam. Ano ba ang karapatan ko as mga kababaihan? So ipaalam natin, hindi natin pwedeng sabihin na walang pera ang every agencies or the government instrumentalities kasi it is embodied in your, or ano po yan, kasama sa inyong budget, annual budget. So, siguro, yan po ang mga ano natin na pwedeng kadagdagan, kaalaman sa mga nakikinig.
na ating mga kasama sa gobyerno.
So ayan ma'am, ulitin lang natin yung theme natin ngayong taon. Ano ma'am? Ano yun ma'am? E V A W para kay Eba? Yun po ba yung ano?
United for a V A W Free Philippines.
Okay.
Uh,
So maraming salamat po Mar- Ma'am Marie sa iyong um, oras para um, makapanayam namin ikaw bilang isa uh, bilang pasasalamat po ng A T I Bicol. Uh, may handog po kaming token para sa inyo. Uh, Taro Chips at Roselle Wine um, from Manuel's Garden, from Pinaglabanan, Goa.
thank you.
Uh, siya rin po yung isa sa uh, uh, one of our L S A and owned by Ma'am Salvacion Garchitorena. Um, two thousand twenty-three iWoman Awardee of D O S T po.
Thank you. Thank you, ma'am.
Maraming salamat po, Ma'am Maris.
Sana po.
<laughs>
Thank you very much.
Diyan po nagtatapos ang ating episode twenty-one. Ating Kaugnay Podcast, Provider of Extension and Advisory Services. Ako po si Miss Fatima Olimpo Allende, ang ating podcaster ngayong araw. Maraming salamat po.
At yan ang ating Kaugnay Podcast, hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center five. Ito ang ating Kaugnay, ating Kaugnay, ating Kaugnay Podcast.